Ayun o, kain na tayo. Ang ulam natin ay tinola nga. So, June twenty ngayon. June twenty or twenty-one. Ay, coding ko pala kanina. Ay, pero ako'y nakarating ng town kanina. Naghatid. Sige. Mga kadilbuk, ayan, magandang araw sa ating lahat. At ah, tayo ay nandito sa bahay. So, ang oras ay, uy, ten minutes na lang bago mag twelve ng tanghali. So, syempre, hindi pa tayo nakakapag-upload, ilang weeks na. So, mag-vlog muna tayo kahit dito lang tayo sa bahay muna. At syempre, oras ng kainan. <laughs> So, tayo ay mag ah, iinit ng ating ulam. So, ang ating video ngayon ay dire-diretso na lang ha. Wala-wala ng intro. <laughs> Eto. Ayan, mayroon pang nilag. Ay, tinulak pala. Tinulang manok na may ah, ano ito, sayuti at dahon ng sili. So, iinitin natin yan. At may kanin na rin. Ay, yung kanin initin natin ano. Ayan. Mm-hmm. Ayan no. Sindihan natin yung <laughs> yung iinitin natin na ulam. Alam nyo mga kadilbok, alam nyo mga kadilbok, pag ako pagka yan may uh, tinula, sarap. Nagpa-partner ako ng ano, <laughs> ng uh, pritong tuyo <laughs> para may pang-alat. Pero ngayon, hindi muna tayo magtutuyo at uh, nung isang araw nagtuyo ako. <laughs> Ulam tuyo. Uh, ayan, ayan, ayan ang buhay dito sa bahay. Ako'y walang project kasi ngayon. So, uh, actually kaninang umaga, balak kong mag uh, tatabasin ko sana yung mga tabla or yung kahoy na ano ba, yung anong tawag dito, Anong tawag doon? Yung pinagpapatungan ng mga soft drinks na naka, naka ano, dati kasi gumagawa kami noon eh. So binaklas ko. So gagawin ko sanang, uh, ang gagawin ko is magano, mm, gagawa lang ng uh, parang square-square, kung ano-ano lang. Kaya lang, ah, baka bukas or mamaya masimulan natin. Pero kailangan katamin. <clears throat> Ayan. So ito ang ating laga. Tulog. Nako, si Asmi nakatulog dito sa may upuan. Pagagalitan ng <laughs> si Mocha naman. So yung kanilang mga mga tulugan na andoon sa labas kasi. Pero dito sila natutulog sa loob. Ay nilabas lang. Ayun. Yung tulugan nila, oh. Yan, oh. Yan. So nandito tayo ngayon sa balkon. Balkon dito sa harap ng kalsada. Ayun yung kalsada, no. Yan. At ayan, gubat na yung harap namin. <laughs> Matataas na yung talahib. Yan, may mga bahay dyan. So punta naman tayo dito sa uh, kitchen, dito sa kusina, dito sa may counter. Ito yun, ano. So dito naman may bintana at merong yan yung mga kapitbahay. Ayan, bundok, oh. So ang klima ngayon is uh, malamig, tapos may araw, pero mamaya yan makulimlim na naman, tapos hapon uulan. So yan ang nagiging klima ngayon, uh, nagiging weather ngayon dito sa Baguio. So kahit sabihin may araw yan, pero malamig ang uh, simoy ng hangin. Ayan. <laughs> Ay, pakanta-kanta pa. So yung ating uh, iniinit at baka kumukulo na. Ah. <laughs> So ayan mga kadelbok. So thank you na lang sa pag uh, panonood ng inyong ah, ng aking mga videos, sa pag-abang ng aking mga vlog, ano. So wala tayong masyadong content kasi wala tayo sa bukid. Ang gusto ko kasi talaga na content is sa bukid. So wala pa tayo sa Isabela. Hindi pa malaman kung kailan ang uh, taniman doon or pagpiprep uh, uh, prep, uh, preparation ng uh, bukid. <laughs> So sige, hanggang dito na lang. Wala nang intro-intro, wala nang edit-edit, diretso upload. At syempre, lagyan din natin ng thumbnail. Yahoo! Thank you, thank you. Sabi nga ng inyong Delbuk rawvlog Official, saan ka man naroon, mag-ingat po tayo. Bye-bye!